Ay makakaranas ng katahimikan ng puso at katiwasayan ng isip. Sa pamamagitan ko ay makakaranas kayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sampu ng inyong mga pamilya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bakit isa lang ang kiwa mo?
Ah, okay na ho to. Nakakahiya naman, wala naman ho kaming inambag dito eh.
Para yan sa lahat. Tumingin ka sa paligid. Salo-salong kumakain lahat. Sama-sama ang mga tindera, doktor, abogado, janitor. Lahat dito pantay-pantay. Walang mahirap, walang mayaman.
Kita mo na, Fred. Sabi ko naman sa'yo eh, maganda ang samahan namin dito. Katunayan, lumalaki na ang sekta. Kaya naisip ni Chief Fernan na magtayo ng sentro namin sa Maynila.
Ikaw si Fred.
Opo. Si Mira po ang asawa ko.
Naikwento ko na sa akin ng mga kapatid mo ang sina Epang at Ising. Nararamdaman ko, tulad nila, ay tinatawag ka na ng ating Panginoon upang magsilbi sa Kanya. Alam kong marami kang problema sa pamilya mo. Pero kung ibibigay ninyo ang inyong mga sarili ng buong buo sa ating Panginoon, Mawawala lahat yan. At magiging tahimik ang buhay ninyong pamilya. Manalig lamang kayo.
Eh, hindi ko ho matatanggihan ang Diyos. Siya ang lumikha sa atin. Ano ho ba ang kailangan namin gawin para biyayaan kami ng Diyos?
Sumama kayo sa amin. Dito kayo nararapat. Nandito, Fred. Nandito ang hinahanap mong katahimikan ng pamilya. Huwag mong tatanggihan ang ating Panginoon.
Tama, Fred. Sumama na lang kayo sa amin sa Maynila. Ibenta nyo na lang yung mga lupa nyo. O di kaya idonasyon nyo gaya ng ginawa namin.
Lubos naman ang paniniwala mo sa Panginoon.
Oo naman ho.
Kung ganon, isuko at ialay mo ang lahat sa Kanya.
The promise of salvation and everlasting life. Napakagandang pakinggan, ano po? Eh sino ba ang ayaw maligtas at mabuhay ng magpasawalang hanggan? Yan po ang madalas sa pangako ng mga nagre-recruit para tayo ay sumapi sa isang spiritual or religious group. Pero paano nga ba tayo makasisiguro na ang kanilang pakay ay para mailigtas tayo mula sa impyerno? Paano kung ang totoo pala nilang motibo ay gawing impyerno ang buhay natin at ng ating pamilya? Yan po ang kontrobersyal na tema ng ating pagtatanghal ngayong gabi. Isang ama, buong puso at pikit bulag na sumunod sa lalaking nagsasantu-santuhan lang pala. Hanggang saan hahantong ang pang-aalipin at pananamantala ng cult leader na ito? Tunghayan po ninyo ngayong gabi. Huwad na Sugo, The Sex Cult Story.
O ito, seven hundred fifty thousand kabayaran sa tatlong hektaryang lupa.
Andiyan na ho ang titulo at ang mga papeles.
Maraming salamat.
Totoo ba? Oo nga. Binenta niyo na yung lupa. Pa, ano po ba talagang nangyayari sa inyo? Narinig ko po yung...
Gusto niyang masolo lahat ng mga babae dito. Kaya kung ako sa'yo, ingatan mo mabuti yung mga anak mo.
Narito na po ang mga babaeng pinapunta niyo, Chief Fernan. Kayo na rin ho ang mamili sa kanila kung sino ang gusto magmasahe sa inyo.
Ito ang gusto ko.
Chief, huwag naman ho yung anak ko. Ako na lang po ang gagawa. Ako na lang po magmamasahe sa inyo.
Walang pwedeng lumabag sa kagustuhan ko. Lumabas na kayo. Iwan niyo na kami.
Chief, kahit, kahit sino na lang po sa amin, hindi po si Jean. Hindi po, Chief.
Labas. Labas!
Huwag po. Naawa mo naman, huwag naman. Ang bata pa niya, huwag. Huwag po yung anak ko. Ako po, ako na lang po, gagawin ko lahat.
Bago, bago nagtapat sa'yo yung anak mo, meron siyang ginagawang kawalangyaan sa iyong anak na babae.
Doon na po, doon na ako nagkuhan, bakit kaya, sabi ko, na ganito ang ginagawa niya.
Oo.
Halos lahat na babae, pinapalo niya. Ano kaya?
Sino ka? Ah! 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 Anong ingay yan? Ha? Muntik na po kayo, Chief! Ha? May nagtangka po sa buhay ninyo. Nakilala mo ba kung sino? Hindi po. Nakatakas po. Ano ginagawa mo dyan?
Ilang ulit pang susubukang pagtangkaan ni Mang Fred ang buhay ni Fernan. Pero dahil nakabantay lagi dito ang bodyguard, bigo siyang malapitan ito.
Saan niyo dadalhin ang asawa ko?
Dahil sa kakaibang kinikilos na ito ni Mang Fred, ay magdududa na si Fernan.
Nagsisisi ba kayo sali dito sa
Isang araw ay ipatatawag nito ang buong pamilya ni Mang Fred.
Alam kong ikaw ang naghudas sa akin. Nagsisisi ka ba sa pag-anib dito? Sumagot ka!